Napansin ko guys no, na wala na pala itong si El Peso sa Google Play Store. Even guys no, sa App Store, chinek ko siya dun, wala na talaga itong si El Peso. Almost three days ko rin siyang minonitor pero hindi pa rin siya bumabalik hanggang ngayon. Hindi ko alam guys no kung nawala ba siya or na-rebook ba siya or nagbago lang ba siya ng kanyang pangalan. Pero kung nagbago man siya guys no ng kanyang pangalan, please comment down below sa mga nakakaalam. Kasi ako guys no, halos wala na akong update about dito nga kay El Peso. Meron kasi akong bad experience dito guys no sa Ola na to. Eh nangyari yun guys noong twenty twenty-three. At yun yung magiging topic natin ngayon. Kasi gusto ko lang guys no mag-share about nga sa experience ko about sa mga Ola. And isa guys no si El Peso sa mga nakaro, nagkaroon talaga ako guys ng bad experience. So kung interesado ka about sa ating topic ngayon, keep on watching. Hi guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe dahil lagi akong nag-share ng mga experience ko about sa Ola dito sa aking channel. So ayun nga guys, no, pag-uusapan nga natin itong si El Peso na isa guys sa mga Ola na kung saan nakaranas talaga ako guys no, ng bad experience about dito nga sa loan applications na to. Si El Peso dati guys no, noong twenty twenty-three, seven days lang yung kanyang longer term payment. Ewan ko lang guys no kung nagbago ba siya noong twenty twenty-four kasi guys no, dinilit ko itong loan applications na to dahil sobrang inis ko guys sa kanilang mga agent. And si El Peso din guys no, yung first ever loan ko na kung saan nakaranas ako ng bad experience at nakipagtalo talaga ako guys no sa kanyang mga agent. Hindi ko sinasabing first loan apps ko itong si El Peso guys ha. Ang pinupoint out ko is siya yung loan applications na first na nakaranas nga ako ng bad experience mula sa kanilang mga agent. Ito guys yung kanyang dating logo, ayan, ilalagay ko sa may screen yung logo niya dati. But for now guys no, upon checking sa Google Play Store, wala na nga itong si El Peso. Eh, even guys no, sa App Store, chinek ko sa App Store, wala rin siya doon. So I think guys no, na-delete siya or nawala na sila or hindi na sila nag-ooperate or it's either guys no, nagbago siya ng pangalan. So please no, kung sa mga nakakaalam kung nag-change ba ng pangalan itong si El Peso, comment down below kung ano yung bago niyang pangalan sa Google Play Store ngayon. Kung sakali guys no, na nawala na talaga sila sa Google Play Store at hindi na sila nag-ooperate ngayon, aba, mabuti naman dahil isa guys no si El Peso sa mga loan applications na nangaharass talaga yung kanilang mga agent kapag hindi ka nakakapagbayad on time sa kanilang apps. Actually, good payer ako dito kay El Peso guys no, way back twenty twenty-three, and to be honest, nakaapat na reloan ako sa kanya. But then, nung sa ikaapat na reloan ko guys, doon na ako nakaranas ng bad experience about nga sa kanyang mga agent.
Pero hindi naman ganun guys kabigat yung naranasan kong harassment sa mga agent ni El Peso. But I think siguro kung na-overdue ako ng one day, baka mas malala guys no yung gagawin nila sa pang-harass sa akin. So ito nga guys no yung nangyari nung twenty twenty-three dun sa pang-apat na loan ko sa kanya. Since di ba nga ayun nga sabi ko sa inyo seven days repayment lang itong si El Peso. And yung ayun nga guys no, two days pa yung due date ko sa kanya. Before yung due date ko sa kanya, panay na tawag yung mga agent ni El Peso, nag-remind na dapat bayaran ko na yung loan ko. Tapos sa-, sabi ng mga agent niya, pwede, pwede daw ako mag-early payment. Imagine mo guys, seven days repayment lang sila, tapos gusto ka pang pag-early payment dun sa loan mo sa kanila. And nung dumating na nga guys no, yung one day na lang before yung due date ko sa kanya, like ngayon guys no, tapos bukas na yung due date ko sa kanya. Ayun, panay text pa ni, ni El Peso, yung mga agent niya, panay tawag sa akin, panay remind, tapos tinatanong kung anong oras daw ako makakapag-settle bukas since hindi nga ako nakapag-early payment ngayon. Dapat daw maaga-agahan ko daw yung pagbayad sa kanila kinabukasan. And then kinabukasan guys no, due date ko na, tumatawag na naman yung mga agent ni El Peso, nangungulit sila sa tawag, and panay din yung text nila sa akin. Pero hindi ko guys pinapansin. Tapos guys, yung isa guys sa pinaka nakakainis is yung binigyan lang ako ng time na dapat masettle ko na yung loan ko dun sa kanila at mag-reflect na dapat yung bayad ko dun sa kanilang applications. At eight A M guys yung binigay time, na time sa akin. Pero hindi ko siya guys pinapansin kasi wala pa naman akong pera nung time na yon. But then, nung lumampas na ng eight, nagbigay ulit sila sa akin guys no, ng time na dapat daw talagang masettle ko na para daw maihabol nila. Kasi parang tawag dito, meron silang sinasabi na mag-o-audit na daw sila, ganun, yung ganun. Tapos, kailangan daw maihabol na yung bayad ko doon sa kanilang application, ay doon sa kanilang application. So, binigyan na ulit ako ng eleven A M na dapat masettle ko na yung loan ko sana. Pero, wala pa talaga akong pera nung time kasi hapon pa talaga darating yung pera ko. But then, tumawag ulit si agent ni El Peso, tapos kinausap ko, tinanong ako kung anong oras ba daw ako makakapag, makakabayad. Sabi ko, mga three P M na lang po, sabi ko. Kinausap ko talaga ng maayos guys, no? three P M na lang po ma'am. Kasi baka three P M makakapag, baka darating na yung pera ko. So, ayun, nagkaroon kami nga ng, ano, nagkaroon nga kami ng maayos na pag-uusap ng mga agent ni El Peso. Then, nung dumating na guys, no, yung three P M, tap, actually, uh, lampas three P M na nun. And, hindi ko pa nasa-settle yung loan ko sa kanila. Tumawag ulit sa akin yung agent na nakausap ko nung nagtatanong nga na kung anong oras daw ako makapag-settle. At doon nga sa tawag guys, no, galit siya. Galit siya sa akin na pinagsasabihan ako, parang na-, naninigaw siya, parang sigaw. Pero hindi naman ganun kalakas yung sigaw niya. Sabi niya guys sa tawag, no, medyo natatandaan ko, sabi niya, Sir, three P M na. Lampas three P M na. Asan na yung bayad mo? Ganito. Di ba sabi mo three P M, ganito, ganito, ganito. Sabi niya sa akin guys, no, ang dami niyang sinasabi. So ako naman, nanginig yung katawan ko. Sabi ko, nanginig. Ang ginawa ko guys, no, binaba, binabaan ko siya ng phone kasi ayokong marinig yung boss niyang nagagalit. At yun yung first time ko guys, no, napapag-, napagalitan ng agent ni Ola dahil lang hindi ko nasunod yung time na binibigay na sa akin na masettle yung loan ko. Eh nung time na yun guys, no, nanginginig talaga yung katawan ko, parang naiinis ako kasi sabi ko parang hindi yata tama yung ganitong way ng paniningil nila kasi due date ko pa lang nung time na yun, hindi pa naman ako overdue. So ang ginawa ko guys, no, nagpa-load ako, niloadan ko talaga guys yung cellphone ko, tapos tinawagan ko yung number na tumawag sa akin, then nakausap ko ulit yung agent. Sabi ko, di ba po, um, due date ko pa lang ngayon, hindi pa naman ako overdue, bakit naniningil kayo, bakit, bakit binibigyan niyo ako ng time na magbayad sa ganito, ganun. Yun yung in-explain ko, talagang nagalit na galit ako. Tapos nung time na yun guys, no, sorry sa akin yung agent, sabi niya, hindi po ako yung nakausap niyo, kahit yun yung boses niya na nakausap ko nung tumawag siya na nagagalit. Parang nag-re-, nag-reason na yung agent sa akin. Tapos yun na yun, after mga four P M guys, no, nung time na yun, mga four thirty P M, nakapagbayad naman ako sa kanila. At nung nakapagbayad na nga ako nung time na yun guys, no, tinext ko talaga yung number na tumawag sa akin ng pagkahababa. Sinabi ko dun na ang babastos nyo, ganito, hindi hindi na ako uulit sa inyo dahil sobrang bastos ng ugali nyo, sobrang pangit ng asal nyo. Ang dami kong tinext guys nung, nung time na yun kasi hindi pa naman ako totally aware about sa mga harassment ng mga Ola agent. Nung time pala na yun guys, no, nung good payer pa talaga ako, lahat guys ng mga tumatawag sa akin na ang nung number galing sa mga Ola agent, sinasagot ko talaga lahat yan guys at nakikipag-usap ako sa kanila, kinakausap ko sila para hindi na sila kukulit sa akin sa pagtawag. Pero kahit kinausap mo na yung isang agent guys, no, may tatawag ulit na isa pang agent sa'yo na same lang din dun sa Ola na nautangan mo. Tapos kakausapin ka ulit. So parang ay, instead na naka-, nag-explain ka na dun sa isang agent, tatawag ulit yung isa pang agent nila. Kakausapin ka ulit kung ganito, ganun, kung magbabayad ka ba sa ganito. Nakakainis yung ganun, sobrang nakakairita. At isa pa guys, no, sa pinaka-hate ko, lu-, yung due date mo pa lang, hindi ka pa naman overdue, pero grabe na sila magbanta, grabe na sila manakot na dapat masettle mo na yung loan mo sa ganitong araw ng due date mo. At ayun, dahil kung hindi mo masettle or hindi ka makapagbayad, alam mo na kung ano mangyayari sa'yo, katatawagin lang yung mga contact reference mo, ipopost ka sa Facebook, mga ganun guys yung pananakot nila. So sobrang nakakabwisit. At yun nga guys, no, yung naranasan ko sa mga agent ni El Peso, sobrang babastos nila. So mabuti na lang talaga at mabuti naman na wala na sila sa Google Play Store. Sana nga talaga matang-, natanggal na sila, wala na sila at hindi na sila nag-ooperate. Dahil sobrang hindi ko talaga sila, hindi ko talaga gusto itong loan apps na to dahil ang babastos ng mga agent nila. Pero kung sakali naman guys, no, na nag-change lang sila ng pangalan sa Google Play Store, hindi naman talaga sila nawala. At sa mga nakakaalam lang guys ha, please comment down below kung nag-change lang ba talaga sila ng pangalan or nawala talaga sila. Para aware ako guys, no, kasi Yung pangalan niya talaga dati guys no is El Peso at ayan guys yung logo niya. Ayan, yung dati niyang logo. So yun lang naman guys no yung ating topic ngayon. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking masusunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!